Matatapos sa takdang deadline ang isinasagawang railway project sa ilalim ng Build, Build, Build program ng pamahalaan. Tiniyak ng Department of Transportation na gagawa nito ang lahat upang matapos sa oras ang proyekto sa kabila ng pagkaantala ng twenty nineteen national budget. Ayon kay Railways Undersecretary Timothy John Batan, anim na proyekto ng riles ang sabay-sabay na ginagawa ngayon na inaasahang magbibigay ginhawa sa publiko, partikular na ang mga commuters. May report si Marita Moaje.
On time ang lahat ng railway projects ng Department of Transportation sa ilalim ng Build, Build, Build program ng Administrasyong Duterte. Itong siniguro ng D O T R sa pamamagitan ni na Undersecretary for Railways Timothy John Batan at Philippine National Railways General Manager June Magno sa economic briefing sa Malacañang. At kahit naantala ang pagpasa sa General Appropriations Act para sa taong twenty nineteen, tinitiyak at ginagawa umano ng kagawaran ang lahat ng kanilang makakaya upang makahabol sa mga deadline ng mga proyekto.
We are still on time. Meron pong mga paraan upang uh, mag-catch up doon po sa uh, naidulot po noong uh, kaunti pa nating paghahantay para doon po sa budget for twenty nineteen. At uh, makakaasa po kayo na lahat po ng posibleng paraan upang masiguro po yung ating commitment na maging partially operational po by twenty twenty-two ay uh, gagawin po natin.
Sa ngayon, inaabonohan muna ng Sumitomo Corporation ang pagbili ng mga pyesa para sa rehabilitasyon ng M R T. Ito'y bunsod na rin umano sa tiwala nito sa mga opisyal ng pamahalaan.
Mataas po kasi talaga yung tiwala ng uh, Sumitomo, ng Mitsubishi Heavy sa atin pong uh, kagawaran kay Secretary Tugade po at sa kabuuan po ng Build, Build, Build program ng Duterte Administration. Kung kaya po hindi pa po tayo <laughs> nagbabayad ng kahit ano, ay na-order na po nila yung mga kailangan pong uh, gamitin para sa rehabilitation.
From their suppliers.
Aabot sa tatlong bilyong piso ang kailangan ng bayaran ng pamahalaan para sa M R T three rehab. Sa Metro Manila Subway ay nasa five hundred million pesos naman para sa initial payment. May balanse pa rin para sa mga karagdagang right-of-way, gay na rin para sa North-South Commuter Railway o ang Tutuban-Malolos segment. May anim na major railway projects ang sabay-sabay ngayong ginagawa ng kagawaran. Una na nga ang Metro Manila Subway na magkakaroon ng labing limang istasyon mula Quirino Highway sa Quezon City hanggang N A I A Terminal three. Ang P N R Clark Phase one na magkokonekta sa Clark, Pampanga patungong Calamba, Laguna. Ang common station na siyang magiging intersection ng apat na railway lines na L R T one, M R T three, M R T seven at ang subway. Ang M R T three Rehabilitation, L R T one Extension at ang Philippine Railway Institute. Pangunawa ang hiling ngayon ng ahensya sa mga apektadong commuters.
Tayo po ay naharap sa isang napakalaking expansion ng ating uh, sektor ng riles at transportasyon na magdudulot po ng panandaliang Inconvenience. At ano pong pipiliin natin? Yung panandaliang inconvenience na yan o yung pangmatagalang ginhawa? Yan po ang dahilan kung bakit po tayo ay humihiling ng pag-unawa at uh, pag-intindi doon po sa mga uh, kababayan nating maapektuhan.
Marita Moaje para sa Bayan.